Alright, maayong udto mga kalagan, maayong udto natong tanan diha, labi na sa atong mga Maxim Riders, Grab Riders o Move It Riders. So good news mga kalagan, no? Mga ka-riders, good news kay diri part sa Babag Dos atbang sa Barangay Hall. Sa Babag Dos na diay tay palimpyo na helmet cleaner express worth 25 pesos ra mga kalagan. So katong mga Move It Riders na to diha, Grab Riders o Maxim Riders, so visit lang mo diri nga area. Atbang Babag Dos, atbang sa Barangay Hall, kilid sa San Roque Chapel. Diri sa may padung Sislex mga kalagan, mga Maxim Riders, mga Move It Riders o mga Grab Riders. So as you can see, no, naa tay express sanitizer helmet diri sa Babag Dos. So unsa pa inyong gihuwat mga ka-riders, mga ka Maxim Riders, mga ka Move It Riders, visit na mo diri. Alright. Don't forget to like and follow my YouTube channel and Facebook page. Thank.